10 peso coin na patuloy kong binibili sa halagang 1,500, mga coin collector. Unawain nyo lamang pong mabuti ang aking hinahanap. Magandang araw, mga ka-coin collector. Patuloy nga po pala akong naghahanap ng ganitong klaseng 10 peso BSP series. At ang hinahanap ko po ay yung hard to find at mga rare. Ang mga taon po na hinahanap ko sa 10 peso BSP series ng mga ganitong klase pong 10 peso ay mga year 2007 at year 2009. Ito po ay year 2007 na ating nabili sa halagang 1,500, mga coin collector. Baka po makakita kayo nito, mag-message lamang po kayo sa ating FB page, Coin Collector, at bibilhin ko po yan sa 1,500. Ang sumunod naman po natin binibili ay yung mga 25 centimo na hard to find, mga gantong klase po na brilliant uncirculated condition, basta year 2017, mga ka-coin collector. Sa ganitong 25 centimo, ang presyo naman po nito ay 1,000 pesos. Basta po yan ay brilliant condition na year 2017, 1,000 pesos po ito binibili, mga ka-coin collector. At ang sumunod ko pong binibili na hard to find pa rin ay itong 1 peso na year 2005. Ito pong 1 peso na year 2005 na ito ay napakabihira ng makita. Kokonti na lamang po ito, kaya po mataas po ang bili nito. Umaabot po ito sa halagang 3,000 pesos. Basta po yan ay year 2005, mga ka-coin collector. Ito pong nabili ko na ito ay year 2005. Nabili ko po ito sa halagang 2,500 sapagkat nasa kondisyon din po yan kung paano nyo po bibili ng barya. Pag maganda po ang kondisyon, ka-brilliant condition, yan po ay pwedeng bilhin sa halagang 3,000 pesos, mga ka-coin collector. At ang sumunod ko pong binibili ay yung mga 5 peso BSP series na year 2006. Sa mga ganito naman pong 5 peso BSP series, year 2006 po ang hard to find sa ganitong klaseng 5 peso na ito. Bukod po sa mga error coin, mga year 2006 po binibili ko po dito sa 5 peso na ito. Kaya po kung meron ka nito, i-message nyo po ako sa ating FB page sapagkat binibili ko po ito sa halagang 2,000 pesos. Basta po yung year 2006. Unawain nyo pong mabuti ang aking mga sinasabi para hindi po kayo nalilito kung ano mga taon ang aking hinahanap, mga ka-coin collector. At ang sumunod naman po ay isa uling 25 centimo. Ito pong kulay dilaw.
Ito pong BSP series kasi yung isa po natin na ipakita ay NGC coin ito. NGC coin. Ito naman po ay BSP series. Mahal na rin po ang halaga nito kung meron po kayo nito. Umaabot na po ito sa 2,000 pesos. Basta yan po ay year 2006, mga coin collector. Kaya po kung meron po kayo nito, wag po kayong na wag ninyong ililinisin sapagkat pag nilinis nyo yan, bababa po ang value niyan. Hayaan nyo lamang po yung original niya na appearance sapagkat yun po ang magpapamahal sa ganitong klaseng 25 centimo BSP series. Pwede na po itong bilhin sa halagang 3,000 pesos, mga ka-coin collector. Kung meron naman po kayo ng mga commemorative coin na kagaya nito, yung mga ganito po na brilliant uncirculated condition, ang mga naka-blister pack lamang ang binibili ko sa ganitong klaseng commemorative coin. Kapag po yan ay mga circulated na o mga umikot na sa ating sirkulasyon, common coin na lamang po yan. Dapat po ang binibili ko po ay mga brilliant uncirculated condition, ay mga naka-blister pack. Alam niyo po ba yung naka-blister pack? Yun po yung mga, may mga karton pa na nakalagay dito. Yun po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos, mga coin collector. Kaya po kung meron kayo ng mga ganong klaseng barya, mag-message po kayo sa akin at bibilhin ko po sa inyo sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Kaya po, i-check nyo pong maigi ang mga barya nyong hawak. I-check nyo po ang mga taon. Baka yan po ay tugma sa aking hinahanap. Yan po ay bibilhin ko sa inyo sa mataas na halaga, mga ka-coin collector. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat. Happy hunting po.